Marami tayong mga uh, mai-encounter na questions na talaga namang, ano ba to? Sakit sa ulo, ano daw? Bakit ganito? Paano nangyari yun? Hello guys, what's up? This is me again, Annie, and welcome to my vlog! Dito naman tayo para sa isang kapaki-pakinabang na content yan. For sure, pakikinabangan nyo to lalo sa mga gusto mag-apply dito sa Japan. Ating topic for today ay medyo nakakasakit ng ulo. Pero kung ito yung paraan para matulungan kayo at malinawan kayo, ay syempre, gagawin natin yan para sa inyo. Ang pag-uusapan natin ngayon guys ay tungkol sa exam. Yan, exam na uh, kailangan na maipasa nyo bago kayo ma-line up sa interview. Sobrang importante nito guys kasi pag bumagsak kayo dito, ibig sabihin ay hindi kayo ma-interview ng employer. Kaya walang chance na makapunta kayo dito sa Japan. Ang mga sabihin ko dito guys ay yung mga in-exam ko sa agency na in-applyan ko noon way back two thousand eighteen, at yun ay ang Prudential Employment Agency. Nag-research din ako kung ito ba ay nabago. Tingin ko ay halos parehas lang din naman. Sana guys ay huwag sumakit ang ulo natin pare-parehas. Uh, sana malinawan kayo sa mga bibigay kong mga examples. Pero syempre sabi ko nga ay base ito sa agency na in-applyan ko. If ever na ibang pupuntahan yung agency, malamang sa malamang baka hindi natin alam, iba yung questions na ma-encounter sa exam. So paano? Tara na! Start na tayo. Medyo madugong usapan to guys, kaya simulan na natin. So, meron ako ditong kodigo. Syempre, para wala tayong makalimutan. Meron tayong tatlong types of exam na ma-encounter doon. May kasama siyang psychological kasi tinatest yung pag-iisip mo dito. Hindi lang basta yung personality mo lang. Paano ka mag-isip, kung consistent pa yung sinasabi mo, hindi yung pabago-bago. Kaya dapat guys dito ay kung ano yung sinabi niyo ng umpisa, ay hanggang sa huli is ganun din yung sabihin niyo. Ito yung mga questions na kung titingnan mo ay bakit ganun? Parang pare-parehas lang. Ibig sabihin guys ay sinusubukan lang ang inyong pag-iisip kung talaga bang kayo ay tamang mag-isip. Baka mamaya may masapak na kayo. <laughs> Uh, baka mamaya pabago-bago yung isip niyo. Alam niyo naman lalo sa mga girls, di ba? Huwag mo na yan, pabago-bago isip. Pero for the sake of exams, mag-stick to one kayo. Sa decision na hindi yung stick to one sa jowa. Oh, ito yung mga example ng personality and psychological test. Pasok! Ito guys yung sample ng ating personality and psychological test. Kung makikita nyo, meron kayong five choices. Strongly disagree, slightly disagree, neutral, slightly agree, and strongly agree. On your personality, your character, kaya kailangan i-assess niyo yung sarili nyo kung kayo ba itong mga nakalagay dito. Since matagal na ako nag-abroad guys, dalawa lang ang choices na pinipili ko dito. Yung strongly agree at strongly disagree. So it's just yes or no. Huwag na kayong mag-neutral guys kasi ibig sabihin hindi nyo kilala yung sarili nyo. Ang nakuha kong questionnaire guys ay medyo okay pa. Hindi kagaya ng iba na talagang malilito ka. May mga ma-encounter kayo na parang yun lang din yung tanong pero parang pinaikot-ikot ka lang. Kaya make sure na same yung maisasagot mo. So ayan guys, nakita nyo na yung mga sample questions yan. Tingin ko ay kaya nyo naman yung sagutan kasi yan is more on your personality lang naman. Kumbaga basic na yan sa inyo, kaya lang ang kailangan is maging consistent yung sagot nyo, huwag pabago-bago kasi halos pare-parehas lang yung tanong. Then another one is yung marami tayong mga uh, mai-encounter na questions na talaga namang, ano ba to? Sakit sa ulo, ano daw? Bakit ganito? Paano nangyari yun? Ayan yung mga talaga namang kailangan mo ng marubdob. <laughs> Marubdob. Kailangan mo ng matindi-tinding konsentrasyon para dyan sa ating abstract reasoning. Kaya nga abstract yan yung mga bagay na hindi mo maintindihan pero kailangan mong intindihin. Kaya tayo mga babae talaga, kaya-kaya natin yan kasi minsan hindi rin tayo maintindihan eh. So, re- relate tayo dyan. <laughs> So, kung kayo ay lalaki na kaya kumintindi sa mga babae, hmm, alam niyo na, papasa kayo. Seryoso guys, ang na-encounter ko nun is medyo symbol at pattern or number series or sequence. Yan yung mga ma-encounter mo dyan. So, ang mga sagot dyan ay kailangan mo i-justify na yun talaga yun. Hindi lang basta-basta isang beses mo yun isipin guys. Maraming beses mo isipin yung sagot mo kasi nakakalito. So, tingnan natin yung mga samples.
Ayan guys, ito ay isa sa pattern na kailangan nating isipin kung ano ba yung susunod. Kailangan nating i-analyze mabuti ang pagkakasunod-sunod at yung mga kulay, kung ilang bilog, marami tayong dapat i-consider para makuha natin yung sagot. So sa pag-analyze ko guys, nakita ko dito na may bilang yung block na circle. So sa first box, meron siyang five black circles. Sa second box naman, ay meron siyang seven black circles. Then sa third is five black circles and the fourth one is seven black circles. Ang nangyari guys ay alternate lang siya. Ang sagot dito ay merong five black circles. And that is letter E. I'm going to show you one more example para mas maging malinaw sa inyo at ma-practice na rin kayo at the same time. For the second one, makikita natin yung mga arrows na nakaturo sa iba't ibang directions. Then meron din tayo ditong pentagon or yung five-sided na polygon. Pag-analyze ko guys, nakita ko na number one box saka number three na box ay parehas. Then number two saka number four na box ay parehas din. Meaning, ang next box na hinahanap ay dapat parehas ng number one at number three na box. Kung mapapansin nyo, sa one at three na box ay meron siyang arrows na nakaturo towards each other. But kung makikita natin yung mga choices guys, merong dalawa ang boxes na may same pattern na may dalawang arrow na nakaturo sa isa't isa. Pero kung titingnan natin yung pentagon ng number one at three box ay medyo nakalihis yung pangalawang pentagon. At yung letter A naman ay pantay na pantay yung pentagon niya. It means ang magiging sagot dito guys ay yung letter B. Ang isa pa sa masakit sa ulo ay ang number sequence. Madali na lang yung kinuha kong sample guys kasi masakit na talaga yung ulo ko. Please lang, huwag niyo na akong pahirapan. <laughs> Ayan, kung makikita nyo, meron tayong number one, three, five, seven, nine, and then what's next? So alam naman natin na susunod na ang number ay ang number eleven. So the answer is letter B. For the sequence naman ay makikita natin na parang siyang fill in the blanks. So sa number sequence guys, ang pinaka-technique dyan is either mag-plus kayo, mag-minus kayo, mag-divide kayo, mag-multiply kayo, gumamit kayo ng odd numbers, even numbers, yung mga ganong bagay guys, iisipin nyo siya kung saan siya magsaswap. Ang operation na talagang unang-una kong ginagamit is yung addition. Halimbawa, mag-iisip ka ng number na pwede mong i-add sa four para maging nine. That ay number five. Then, mag-iisip ka ulit ng number na pwede mong i-add sa nine para maging sixteen. So that is number seven. Then, anong number yung i-add mo sa sixteen para maging twenty-five or nine? Then, sa twenty-five, mag-add ka ng eleven para maging thirty-six. Napansin nyo guys, lahat ng nakuha nating numbers ay odd numbers. Ang nakuha natin ay five, seven, nine, eleven. Kaya naman, ang next na odd number is number thirteen. So, i-add natin yung thirty-six plus thirteen is magiging forty-nine. The answer is forty-nine. Para ma-check natin kung tama yan, i-add natin yung next na odd number which is number fifteen. fifteen plus forty-nine is equal to sixty-four. Kung makikita natin yung last number is sixty-four. So, ibig sabihin, tama yung sequence na nagawa natin. Next, syempre, hindi mawawala ang Alam niyo guys, yan ang isa sa pinaka-hate kong subject. Sabi nila, pagka mahilig ka daw sa English, sa science, ay mahina ka sa math. So, um, tanggap ko yun. Pero hindi naman tayo sobrang poor, as in, mm, medyo tama lang, kaya naman, carry naman ang power natin yan. Isa rin yan sa kailangan, kailangan mo pagtuunan ng pansin. Lalo na kung ang inyong category ay ready-made meal. Kasi nandyan talaga ang magtutuos tayo, magtitimbang tayo, magko-convert tayo. Makikita nyo dyan yung mga basic math, yung alam nyo naman na yun, kailangan gamitin natin yung PEMDAS, pag meron siyang um, parenthesis, at kung meron siyang exponent. Pero kung wala naman is yung PEMDAS, alam nyo na yung multiplication, division, addition, and subtraction. Yun yung pinaka-rules na kailangan nyo gamitin para masugatan ang basic math. So, pag nag-take kayo ng exam na yan, hindi natin maiwasan na kailangan natin ng mag-scratch, which is mas maganda kung gagamitin nyo yung mismong test paper nyo, may lugar doon na pwede kayong mag-scratch, mag-compute. At much better guys kung maipapakita nyo inyong solution. Kasi para hindi sila mag-ano na, oh, paano mo to nakuha? Although, oh, sabihin na natin genius ka sa math, at isang tingin mo lang is alam mo na, siguro is much better kung medyo magaganon-ganon ka sa gilid. Mas, mas, um, Mas convincing. Yun. Mas convincing. Para mas convincing siya. Alam nyo talaga kung paano gawin yung operation. If ever na nandun na kayo sa part na yon, ay magtanong kayo syempre guys kung pwede bang gawin sketch tong part ng paper na to kasi baka may hindi na pwede. Make sure guys na isipin nyo mabuti yan. Ang math ang isa sa pinakamahalagang exam na kukunin nyo. Bukod dun sa mga basic math, meron din syempre yung decimal points, meron din yung conversion, yan. Siyempre, importante yan. Kailangan alam natin yung conversion from grams to kilograms, milliliter to liters, yung mga ganyan. Kailangan natin yan para mas malinaw sa inyo. At syempre, magbibigay tayo ng examples.
Adding decimals guys ay sobrang dali lang. Basta ang tatandaan nyo lang dito guys, kailangan magkakatapat yung pinaka-points niya. At ang pagsagot guys ay magsisimula from right side to left side. Let's try number one. First, i-bring down muna natin yung five saka eight kasi wala namang siyang katapat na number sa taas. Then seven plus six is equal to thirteen. Susulat natin yung number three tapos remainder one sa tapat ng four. Kaya four plus three is equal to seven plus one, yung remainder kanina sa thirteen magiging eight. Then last one is bring down one kasi wala naman siyang katapat. Ganyan lang po kadali pag sa decimal points.
Sana marami kayong matutunan sa video na to kasi yan yung unang-una na magpapabilib sa employer na naghahanap ng i-interviewin. Kasi syempre, ang unang pabibilibin niyo dyan ay yung mismong staff ng agency. Yan yung talagang, ah, may potential to, magaling to. So, isasalang ko to sa next uh, interview. Salang ko siya agad. Guys, yan yung nangyari sa akin. Hindi ko sa pagmamalaki ay um, halos na perfect ko yung exam. Syempre, pag confident ka sa mga sagot mo, pag pagka sure mo na, oh, tama, alam ko yan, ganyan. Oh, naintindihan ko yan, madali lang yan. Parang yung mga ganun lang. <laughs> Taray. After ilang days, may interview kasi, sinalang nila agad ako sa interview. Siningit nila ako doon, guys. Kasi ako, ako yung pinaka-last na naipasok dun sa mga interviewin. Wala sa akin yung staff. Hindi ko alam. Sabi niya, um, teacher ka ba ng math? Wow. Humina sa math ganun. Hindi ko alam kung binobola niya ako guys ha. Hindi ito para magmagaling or what. Sinabi ko lang yung experience ko doon sa agency na yon. At sobrang uh, blessed ako kasi yun yung nangyari sa akin. Na ibig sabihin para sa akin talaga yun. Kahit ako yung pinaka-last, at least hindi ako yung pinaka-least. Di ba? Mm. Ganyan dapat ang way of thinking natin guys. Dapat lagi tayong may positive mindset. Kasi kung ano yung mindset natin, kung ano yung pananaw natin sa buhay, yun yung na-absorb lang positive energy lang. Once na sinimulan mo ang araw, ang isipin mo sa pangit or negative na pag-iisip, di na maiirita ka na, mabubunot ka na, di ba? So, dapat sa exam, lagi kayong positive. Lagi nyo isipin na kaya nyo yan. Hindi naman importante na ma-perfect. Hindi yan importante guys. Ang importante, maipasa nyo yung exam dahil yun yung magiging bala nyo para makarating kayo sa interview. Siyempre, sama natin ang panalangin. Kasi talaga yung pinaka-powerful na dala mo pag mag-a-apply ka. Yun yung pinaka-powerful na bala mo. Saka, yun nga lagi ko sinasabi, kung kapalaran mo makapunta dito. Kung para sa'yo, para sa'yo. Kung talagang pang Japan ka, pang Japan ka, kahit ikaw pa yung pinakakulelat, sigurado, sigurado ko sasabit at sasabit ka. Hmm. Kasi hindi naman din utak ang basihan sa pag-a-apply abroad. Isa lang yung plus points. Kumbaga. Ang pinakamahalaga dito sa abroad guys ay ang inyong diskarte at pananaw sa buhay. Ang urge nyo na makapunta dito. Importante yan. Kailangan alam ni God na gustong-gusto nyo to. At kanya maibigay ngayon yung mga hindi nakapasa ng exam or ng interview, maybe merong right time para dyan. Or maybe hindi ka pang Japan, pero pang ibang bansa ka na mas magandang opportunity or mas maganda yung income, mas uh, bagay sa'yo yung work, yung mga ganong mindset dapat ang um, makuha natin. Lagi tayo nasa positive side. Yung hindi yung pag nabagsak ka sa exam, ay, ay wala na, wala akong pag-asa. Bakit ba kasi ang bobo ko? Nakakainis naman ang bobo ko. Yung gano'n ka ng gano'n. Yung parang, hindi talaga ako pang Japan. Natatakot ako mag-exam kasi baka bumagsak ako. High school lang matapos ko, hindi ako pwede dyan. Mga ganyan, ganyang mindset guys, huwag nyo anuhin yan. Um, kailangan nyo ng lakas ng loob talaga sa lahat ng bagay. Walang tutulong sa inyo kundi ang sarili nyo. Hindi ako. Ako is para bigyan na kayo ng idea. Yun lang ang magagawa ko. Pero at the end, kayo pa rin ang magdadala.
Sa sarili nyo. Kaya tanong mo, idada ko dito, kahit gaano kadaldal. Kung di nyo kayang dalhin ang sarili nyo, sorry to say, wala talagang mangyayari sa pag-apply nyo. Kailangan matuto kayong ibenta ang sarili nyo. Congratulations nga pala sa lahat ng mga na-select na. Natutuwa ako sa times na nag-chat sa akin, sobrang down sila. Kasi ganito, ganyan, ganito, may problema sila sa ganyan. May tattoo sila, uh, may surgery sila. Pero, bumabalik sila sa akin na nagte-thank you. Na sabi nila, thank you po kasi na-select na ako dahil sa mga tips nyo, sa panonood ng, panonood ng vlogs nyo, sa kayo sa nag-inspired sa akin. Sobrang natutuwa ako sa ganun guys. Kasi nanggaling ako sa pinanggalingan nila. At dati rin, nag-apply ako, syempre, nag-research din ako, nanonood din ako ng mga vlogs sa YouTube, at marami rin ako napulot sa mga vloggers. So parang, sabi nga, history repeat itself. Kaya, ano lang, cycle lang siya. Tulungan ba, kumbaga? Baka dumating yung time, ako naman yung mangailangan ulit ng tulong. So, balik ako sa dati, parang ikutan lang siya. Mag-research na naman ako tungkol doon. Magtatanong-tanong lang din ako. Eh, what if hindi ka tumulong, di ba? So, you deserve the same treatment. Kaya naman, hanggat kaya mong tumulong, hanggat may time kang tumulong, tumulong ka. Yun lang po guys, at sana sa mga na-select ay ibahagi niyo din sa iba someday yung mga natutunan nyo, yung mga na-experience nyo, di ba? Uh, that's all for today guys, and good luck sa lahat ng mag-exam at sa lahat ng for interviews. Galingan nyo para sa pangarap nyo. Bye! See you next vlog!